Ngayong araw pala, mga idol, araw pala ng Linggo, wala po tayong pasok sa trabaho. Kanina ay nag-almusal na po kaming lahat, mga idol. Nag-inom na rin po tayo ng kape at kumain ng pan. At pagkabandang alas 10 na po ng umaga, mga idol, ay ito na naman po tayo. Nagluluto naman po tayo, mga idol, para sa ulam naming lahat sa tanghalian ng aking buong pamilya, mga idol. Ito po ay nag-utang kami ng mga dilata kay misis. <laughs> Pero babayaran lang natin yan, mga idol, kapag magkapera po tayo. Kasi nga po, mga idol, ang lahat po na kinukuha nila sa tindahan ni misis ay ayaw ko rin na malugi si misis, mga idol. Kasi nga konti lang at meron din siyang ibabalik sa kanyang tinitinda. Kaya nga pagkadating ko mga hapon, mga idol, ay binabayaran ko naman po. At ngayon, araw ng Linggo, araw ng pagsama-sama ng buong pamilya, mga idol. Bandingan ba sa loob ng bahay ang tawag niyan. <laughs> Kaya nga masaya kami dito, mga idol, sa aming pamumuhay na simple lang po. At ngayon, mga idol, ay apat na klase pala yung ulam namin ngayon sa tanghalian. Yan po ang dilata na bilog. Tapos nagisa rin po ako ng sibuyas at saka bawang, mga idol. Kasi nga magluto din tayo ng corned beef. Yan, paborito din yan ng mga anak ko, mga idol. Lalong-lalo na po yung bilog na dilata. Tapos inamoy ko, mga idol, ay ang bango pala. Kasi nga medyo nasunog po yung sibuyas at bawang natin. At ito po, dinagdagan ko ng kaunting asin para may lasa. At kaunting pampalasa na din po, mga idol. Ganyan po kasi ako magluto. Iwan ko po sa inyo kung paano po kayo magluto. Tapos nag-add na rin po ako ng isang pirasong itlog, mga idol. Kasi nga masarap po yan ang corned beef pag may halong itlog. At shout out pala sa lahat ng mga baguhang followers. Welcome na po kayo dito sa page namin. Pagkatapos ko magluto ng corned beef, mga idol, ito, kumakain ba kayo na ito, mga idol, ng Maggi curry? Napakaanghang po yan at napakasarap po. Dito po yan sa amin, mga idol, lagi po yan binibenta ang Maggi curry. Iwan ko lang po sa inyo, mga idol, kung meron ba din po yan sa lugar ninyo. At paki-comment na rin po, mga idol, para alam natin kung saang lugar din po ang meron ang noodles na Maggi curry. Kain po tayong lahat, mga idol, sa tanghalian. Tara, samahan niyo po kami. Masarap po kasi ito, mga idol, pag mainit pa. Tulad yan, dumidilaw talaga yung sabaw kasi nga meron siyang sili. Medyo maanghang siya konti, mga idol. Pero sobrang sarap po talaga, mga idol. Subukan niyo po bumili ng ganito, ng Maggi curry, at lutuin niyo rin po. Kami pala dalawa ni Mikmik ang kumain nito, mga idol, at si Mrs. Pero si Ate Kikay, hindi po siya kumain kasi nga maanghang daw. <laughs> At si Ate Gwin Gwin. Yan, at napadami naman po yung kain nilang lahat, mga idol, ng mga anak ko kasi nga masarap yung ulam namin ngayon sa tanghalian.
Na inutang na mga dilata sa tindahan ni Mrs. <laughs> At si Mrs. mga idol ay napadami din po yung kain niya. Kanina hindi pa daw siya kakain, pero ngayon nakita niya kami habang kumakain ay sumabay na rin po siya sa amin, mga idol. At shout out pala sa lahat ng mga OFW na lagi nakapanood ng mga video namin at nakasuporta po. At sa lahat po ng trabahador ng Pinas, kagaya ko, lagi po tayong mag-ingat, mga idol. At hanggang dito na lang po yung video natin. Maraming salamat po sa suporta kay Parekoy De Zamboanga. God bless sa ating lahat.